Magandang araw mga ka-auto. Sa video ito, babahagi ko naman sa inyo itong gagawin natin dito sa ating Liteace. So susubukan natin magpalit ng brake master. So ang sintomas na ang sira ang brake master, pag tinapakan mo siya, dahan-dahan siyang lumulubog. O pagtapak mo lusot sa flooring. Yun yung mga ano. At saka yung ating reservoir, pag tinapakan natin, tumataas yung ating brake fluid. So dito wala naman akong sintomas na nakikita ganon. Okay naman din yung preno niya. So ang nakita lang natin problema dito, kaya natin siya papalitan, kasi ito dito sa brake master niya, ito madilim lang. Kung makikita nyo dito sa hydrovac na yung brake master, yan, may nakikita tayong tagas. Ayan. Basta hindi naman siya madami, konti lang. Ayan, ganyan lang. So isang dahilan niya, pagka ganyang may basa, ibig sabihin may leak doon sa loob. So dito siya dumadaan sa butas na yan. So bago pa lang lumala ito, palitan na natin. At saka itong ating brake master, natingnan ko dun sa ating diary <laughs> 2016 pa. So matagal na, halos magse 7 years na itong ating brake master. So sulit na sulit na. Ito yung ating ipapalit. May nakita tayo sa group na ang pinalit daw nila ay pang Hiace, mas malakas. Nakita natin to kay Sir Ramon. Shoutout po sa iyo Sir Ramon Barameda at saka kay Sir Marcus Senya. Ayan, sila yung nakapagpalit na ng ganito. So sabi ni Sir Ramon, maganda daw ito kasi cast iron. Tibay daw po ito. So yung nakakabit natin, hindi natin alam kung anong brand yon. So gusto ko ganun ulit yung mapalagay natin kasi subok ko ng matibay. Hindi ko matanda kung Aisin ganyan o kung anong brand. Kasi nung time na yun, hindi ko pa naman alam, bili lang ako ng bili. Basta mapalitan lang. Wala pa tayong idea noon. So ito ang ating ilalagay. Tapos si Sir Marcus, ang sabi ni Sir Marcus, nakapagpalit na din daw siya ng pang canter. So yung ating brake master ay pang canter. Kaya siguro maganda match din yung pang canter. Kung wala tayong makita, pang Hiace, yung pang canter yung ating bibilhin. Kaso may nakita na nga tayong pang canter, ang presyo niya 1,950. So ito ay 1,600. Kaya ito na yung binili natin, mura pa ng konti, pang Hiace. Kasi ang problema niya dun sa pang canter, medyo angat yung labasan ng brake fluid papunta dun sa ating gulong, nakataas.
Eh magpapalit tayo ng cluster gauge. Medyo makapal yung ating ipapalit, baka lalong hindi magkasya at tumama. Kaya ito na yung pang-Hiace yung ating binili. Toyota din. Ito daw mas malaki to kasi 1 inch sabi ni Sir Ramon, at mas base sa kanya nung nakapagpalit siya mas malakas daw. Si Sir Tito Bombs, yan, nakapagpalit na rin daw nito. Napagtanungan natin. Ayan. So ito, papalitan na natin. Tatanggalin natin yung cluster gauge. So sa pagpapalit nito, tatanggalin lang naman yung dalawang tornilyo dito. Ayan. Tapos yung cluster gauge, may apat siya doon. Panel yan. May apat siyang tornilyo na tatanggalin. So hindi ko na ito bibidyohan kasi may nauna na tayo yung video kung paano magbaklas nito nung nagpalit tayo ng LED bulb dito sa ating cluster gauge. So kung gusto niyo malaman kung paano baklasin to, panoorin nyo na lang yung video yon. Cut ko na lang to para hindi masyado mahaba yung video. So ayan mga ka-auto, natanggal na natin yung ating cluster gauge. Ngayon, tatanggalin lang natin yung apat na tornilyo na nakadikit dito sa ating hydrovac, mahawak dun sa ating brake master. So yan, apat na tornilyo yan. Tsaka ayun, yan. Tsaka itong mahawak sa kanya dito na bracket. Tapos dito pa sa ating tornilyo pa dito. Ayan. At tsaka itong hose niya, tatanggalin natin. Mahirap lang mag-video. Hindi mabibidyo habang ginagawa kasi napakasikip talaga ng tayo. Ito, tinanggal na rin natin yung cover ng ating steering column dito. Kasi para makita natin mabuti yung brake master to, napakasikip kasi. So ito yung ating tinatanggal na ngayon para medyo maluwag-luwag. Yan, nakita ko. Nung nakakabit kasi ito, ang hirap baklasin. Hindi makita. Tsaka napakasikip ng kapa. Ito, kita na natin yan. So naluwagan na natin yung tornilyo dito, brake master, tsaka yung sa may taas nito. So kinakalas ko na itong papunta dun sa ating gulong na hose. Ayan. Ito. Akin lang babaklasin. Ayan. Hirap lang mag-video. Pakasikip ng tayo. Ayan mga ka-auto. Medyo mahirap tong tanggalin tong santo. Ang bracket niya. Masikip dito sa tayong to. So natanggal na natin. Ayan. Mabubunot na natin tong brake master. Ayan. Pakasikip ng tayo. Ayan. Tanggal na natin. So ayan, ako.
May kalawang na yung loob. Ayan. Taga. Yun. Kinalawang na yung loob ng ating hydrovac. So, may tagas nga. Bago pa to eh. Halos mga 2 years lang to. Ito na yung ating brake master. Ang sakit ng tayo. So ayan. Nako. May kalawang na nga. Ibig sabihin may tumatagas nga dito. Kaya pumupunta dito. Tumutulo. So pag hindi natin nagapan to, hindi natin papalitan, sisirain niya yung hydrovac natin. Kapapalit lang nun. Yung isang mekaniko dati, ang ginawa dito nung mabili ko, tinakpan ng gasket to. Gasket maker para walang tumagas. So wala nga tumagas. Anong nangyari naman, doon pumunta sa hydrovac natin. Kaya nung ating pinapalitan, puno na yung hydrovac ng fluid, kaya tumigas na, nasira yung ating hydrovac. So dapat hindi ito tinatakpan. Kasi may kanal yan ito. Pag once na may tagas na tayo dito, babasa yan dito. So ganyan. So kita nyo naman kanina, kakaunti lang yung kanyang tagas. Halos basa lang, talagang pamuis-muis nga lang eh. Napansin ko lang, ayan. So ang ating baklasin, so yan na yung sira. Kitang kalawang na. Yan. Ito yung ating brake master sa loob, yung hydrovac. Ayan. Makikita nyo, kinalawang na nga. So lilinisin ko to. Linisin ko muna yan. So mga ka-auto, ito yung ating luma. Ayan. Tapos ito yung ating ipapalit. So halos parehas naman nga siya. Mas malaki daw to. So B115. Tapos ito ay parang B148 yata. B148. B1415. So itong ating kinalas mga ka-auto, yung luma natin, ayan. Nakita natin ay RDL din pala siya, ayan. So red line din pala to. Makita ka sa video, ayan. RDL ang nakalagay, ayan. Medyo kalawang lang. RDL. So red line <laughs> din. So maganda nga pala yung red line. Kasi tumagal tong sa atin to ng halos 6 years nga. 7, 8. Ito 1 inch. Kaya mas malaki daw to, mas malakas.
Yan. Front and rear. Halos parehas. So ang pagpapalitin lang daw natin dito, kukuhanin daw natin itong hose, lagayan ng hose na to kasi maliit ito, ito malaki. So yun lang gagawin natin, tapos sasalpak na natin. Mga ka-auto, nakalas na natin yung kanyang daanan ng hose. Kaya kung makikita natin, napakadumi. Kaya pala hirap pong tanggalin. Dahan-dahan tayo kasi plastic to. Baka pumutok, masira pa. Hindi natin magagamit. So napakadumi niya. So yung o-ring niya, halos kasukat naman yata nito dito sa bago. So kuhanin natin yung o-ring ng bago. Baka naman kasukat. Kaya nilagay natin to. So lilinisan ko muna to. Yan ang dumi. Kaya lawangin na.